So yung sa akin dito is ito siguro yung first gen or I think yung second gen na ito. Kasi malaki na yung pinagkaiba ng ano, yung bagong generations ng V X forty eh. Welcome back again mga sir, this is O X. So ngayon maglilinis tayo or mag-maintenance tayo ng aking pinakapaboritong amplifier, which is yung V X forty ni Broadway. Kaya siya yung naging pinakapaborito kong amplifier kasi siya na mismo yung pinakauna kong halimaw na amplifier na nahawakan or na or personal na ginagamit.
Welcome back again mga sir, this is O X. Uh,
So yung vlog ko nito or yung unang rinig ko dito sa V X forty is around mga March two thousand twenty-two. So siguro mag, mag two years na sa the, this March two thousand twenty-four. So bilang caretaker ng amplifiers na to, uh, kailangan ko siyang linisin or mag-maintenance mga every, sabihin natin every six months pwede na po yan. Para ma-maintain lang natin yung aesthetics and performance niya para hindi siya madaling uminit and hindi masira yung mga components. Lalo na kung naka S M D parts ito na kailangan, uh, maintain and, uh, iwasan na moisture. So for the notes, ano lang po ito, this is the first gen po na or second gen na V X forty. So yung mga bagong labas ngayon is, uh, upgraded na po yan. Mas pinalakas na po yan and, and mas pinatibay. So for the specs ng V X forty, meron po itong two thousand watts, uh, R M S times two at eight ohms. So yung sa akin dito is ito siguro yung first gen or I think yung second gen na ito. Kasi malaki na yung pinagkaiba ng ano, yung bagong generations ng V X forty eh. So sa power transistor, meron po itong sixteen pairs ng N J W. And then transformer or power supply na three tiers kasi class eight siya na one fifty-nine volts, one oh six volts, and fifty-three volts. And then napansin ko sa ganitong generations ng V X forty is meron siyang sixteen pieces na capacitors na may hundred volts, twenty-two thousand microfarads. And ito pa lang so far yung nakita ko na big changes sa bagong V X forty. Kasi twelve lang sa bago eh. So yung issue lang talaga na na-encounter namin dito is yung kanyang selector switch ng, ano, ng bridge, parallel and stereo. Kasi para kung madudumihan siya, minsan hindi gumagana yung ano, yung parallel, uh, nagiging stereo siya or yung kabilang channel is hindi gumagana. Kaya yan yung sabi ng technician is palilinisan lang yung selector sa likod and babalik na yung, uh, issue <laughs> or I mean babalik na yung normal na operation niya. Yan dati kasi yan lang ano eh, na nakailang linis na kami kasi pabalik-balik yung sintomas niya or I mean yung issue niya kung madudumihan yung selector niya.
So ayun mga sir, yung konting vlog natin or short vlog natin sa tungkol sa one of my favorite power amps, which is yung V X forty ni Broadway. So thank you again mga sir, and see you in the next video. Bye!